Oh, ikaw pala, te. Kukunin mo na ba itong telepono? Kumusta ka na? Ba't parang... Ba't parang sad ka? Parang hindi ako masasad, te. Niloloko ako ng tita ko, pati ng sarili kong lola. Ito oh, na-record ko yung conversation nilang dalawa. Dinamay pa nila si mama, mga geng-geng daw kami. At tututo daw ako, manang daw ako sa mama ko. Mawalang yatag yung mga kamag-anak mo, no? At least ikaw nakadiscover sa mga kaugagan ng dalawang niya. Grabe pala yung lola at saka yung tiyahin mo na yan. Ayoko maging bastos sa tita ko at sa lola ko, pero nagigil talaga ako sa ginagawa nila sa akin. O te, ito na yung cellphone mo, kunin mo na. Ay, hindi na, sige na. Gamitin mo muna yung telepono ko. Kung mo naman gagamitin, marami naman ako telepono sa bahay. Huwag na, te. Basta isave mo lang yung video dito, ha. Kasi baka makita to ni Lola, eh. Ako na bahala didiskarte. Ah, ganun ba? Oh, sige. Hmm, mangutang sana ako, kaya lang wala pa akong ano kasi, pera eh. Pero baka pwede ako mangutang. Ano bang utangin mo, te? Ikaw na bahala kung ano yung mga ano. Ako na bahala. O sige, huwag ka na magbayad. O sige. Ang swerte ko naman. Hindi na ako magbabayad. Ito, te. Ala! Ang bongga naman. Ang dami naman ito. Talagang bongga yan, te. Para sa'yo yan. O sige. Salamat dito. Tatawagin na lang kita pag kailangan ko ng tulong mo. Te, kuya, baka makaabot na ka pa ni Lola tsaka ni Tita. Sige na.
A few moments later.
Rosa! O tita, nandiyan na pala kayo. Nasaan po si Lola? Nandun pa, nandun pa yung Lola mo. Kasunod ko na rin, pauwi na rin yun. Ah, okay po. Diyan ka na muna.
A few minutes later.
O Rosa. Hi, Lola. Tita mo. Nandun po sa kusina si tita. Oh, ba't parang wala nang mga dilata rito? At wala ring benta? Um, kahapon po, kinuha ni tita yung one thousand five hundred dyan. Ha? Kinuha ng tita mo? Na te, nabenta ko. Pero hindi ko pa alam kung bakit wala na pong dilata dyan, Lola. Pagising ko nga ng umaga, eh, wala na pong mga dilata dyan eh. Francia! Francia! Lumabas ka nga dyan. Bakit na? Rosa, doon ka na muna sa kusina. Opo, Lola.
Alam mo, malas ka eh, ha? Ikaw ang malas. one five lang naman yung kinuha ko dyan. Kaya natalo ako sa bingo, alam bakit? Hingi ka kasi ng hingi, tapos kinuha mo pa yung benta rito. Tino, pabangkat natin tindahan natin. Eh kaya man kayo natalo sa bingo, ang lakas-lakas yung tumaya, ang taas-taas. Ang laki-laki niya pa tumaya. Ba't ka lang mukha mong bata ka, wala ka talagang silbi sa akin eh. Ha? Ba't ako ba naglalaro? Di ba kayo? Ikaw yung malas sa akin, sa totoo lang eh. Ibig sa panalo ako dun sa bingo, hingi ka ng hingi. Nanalo ako sa tong-it, bulong ka ng bulong. Kaya natatalo ako. Shit ka. Parang hindi ako manghihingi eh. Padala naman ni Kuya yun. Ikaw lang nakikinabang. Malas. Grabe naman kayo makapagsabi ng malas. Eh kayo itong, kayo itong nagsusugal. Kayo itong nagsusugal, kayo itong nag-aano. Ako yung sisisihin ninyo, kaya natalo kayo. Kayo yung naglalaro, hindi naman ako, di ba? Kayo yung naglalaro. Pag nabangkat ng tindahan, handa ka sa akin. Kakapadala pa lang, kapada, kakapadala pa lang sa atin ang Kuya Peter mo kahapon ng thirty thousand, wala na akong pera. Hindi ko alam sa kukukod yung benta rito. Visit ka talaga, babae ka, malas ka sa akin. Bahala kayo dyan. Kayo naman nagpatawad ng pera, di naman ako. Baka na muna, baka ano magawa ko sa babae ka? Sisisihin niyo pa ako. Bahala kayong dalawang maglambulan.